Yan. Good morning po mga kalupa. Ito po yung ating palay. Nasa malagatas na estado na siya. Ba't ba siya tinawag na malagatas? Kasi yung buti niya ay parang gatas na. Katay isa. Pipiratin ko lang para makita niya yung itsura ng malagatas. Ayan. Mapapansin niyo, ayun, oh. Para siyang gatas. Para siyang may gatas sa loob. Ayan. Ito po ay binhi na RC 222. Itong area na to ay 8,000 square meter. Itong kay tatay na area na to. Bali, dalawang bag lang ng pataba na gamit namin dito. Kaya naman dalawang bag lang ng synthetic na pataba na gamit namin dito kasi ito ay nilagyan namin ng tae ng manok bago linangin. Yan. Kaya lumago din. Yan po ay sabog tanim. Yan. Nakakatuwa kasi na-control namin yung damo dito sa area na to. Ayan. Later on, sasabihin ko sa inyo kung ano yung ginamit kong pandamo. Ayan na po, ito po yung isang pitak na nagitnaan ko lang na spray. Kaya naman yung gilid niya, ayan o, merong damo. Ito yung na-control natin. Ito yung grabe. Napakadami niya nung hindi ko pa na-spray ng pandamo. Ayan. Kung kita sa video, ayan o, yung magkabilang gilid meron, pero yung gitna, wala. Bukod tangi na lang naman po itong isang pitak na to ang hindi naubos yung damo kasi ay alanganin na yung ating pang-spray at paubos na ng mga panahon na yan. Ayan. 222. Sana wag na makarating dito yung bagyo at makalusot ang ating palay. Para naman kahit papano makontrol ang pagtaas ng presyo ng bigas. Kasi pag oras na bumagyo na naman, sigurado apektado ang lahat, pati ang mamimili. Yan, nasa milking stage na siya. Yung palay na yan ay zero pesticide o hindi po yan spray ng kahit anong pang patay ng insekto. Basta tagulan po, hindi tayo nag-spray ng insecticide. Kasi marami ang makapagtatanim ng palay na tong rainy season kumpara sa tag-araw. Kaya naman ang mga insekto ay kalat-kalat. Kaya hindi na natin kailangang mag-spray pa ng insecticide. Ngayon po, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. God bless you all po.